Yo! Tiradas, boss! Dito mga boss, EXP Zilong na naman tayo dito mga boss. Yung ping natin dito mga boss, pula-pula, pero sige lang. Sana ma-handle to at hindi masyadong lag. Dito naman mga boss, Chupapi yung kalaban ko dito sa lane. Ayan, maaga tayong nabigyan dahil dalawa sila mga boss, pero hindi naman tayo papayag na walang trade yung buhay natin. So dito gusto kong likuran yung mga kalaban namin dito mga boss. Ayan, yung mates nila mga boss, mabigyan natin to. So gusto ko sanang habulin ng dalawa mga boss dahil kunti na lang yung buhay nila kaso ayaw. Ayaw ko, hindi sila maabutan. At dito naman mga boss, alam ko kung paano i-upgrade yung Chou na EXP mga boss. So dito tingnan niyo mabuti ang lupit ng roamer namin. Oh. Ang kulit ng roamer namin mga boss. Ang nagpahabol sa mga kalaban. Yan, hindi naabutan. Tatlo yung humabol sa kanya. At dito, akala ng kalaban, mabigyan nila yung roamer yan. So sila pa yung nabigyan. Nabigyan yung isa at nakuha naman natin yung isa. Ito, lilipat ako sa top lane mga boss. Babasag tayo. Yan yung goal natin. Sa mga Zilong user, split push tayo mga boss. So dito, akala ng Chou mga boss na wala, natatago lang pala tayo sa damo. So dito makadalawa nga ako mga boss. Nabigyan ko yung room ng kalaban at ito ay nakiis lang pala. So dito, lipat na ako sa bot lane mga boss. Basag naman tayo ng tore at tamang takbo lang tayo dahil nakakuha naman tayo ng isang tore. Dito, bigyan ko naman yung roamer nila dito mga boss. Ayan, mega kill na tayo dito mga boss. At meron pang Ling. Kaso na, kuha na. Dito naman mga boss, tingnan niyo mabuti mga boss. Oh, yung Chupapi dito mga boss. Mabigyan na natin yung Chupapi dito. Hindi ko na ginamit yung inspire ko mga boss. I-prepare ko na lang kapag may ibang kalaban. So dito, akala ng Ling dito mga boss, mabigyan niya ako dahil kunti na lang yung buhay ko. Pero ang katina natin, kaya nabigyan natin siya dito mga boss. At dito may round 2 pa mga boss. Ayan, Chupapi pa rin yung naambusan ko dito at may kasama pang Ling. Kaya nabigyan sila dahil sobrang katina natin mga boss. At dito na naman mga boss, pabigyan na naman natin yung im-im dito. Ah, nakiis lang pala. Yan, sugod sana ako kaso wala na akong nabutan. So dito na lang ako sa botlane. Lipat lang ako sa botlane mga boss. Dito na naman, may Chou na naman dito mga boss. Oh, nakiis na naman yung Chou dito. Ito na, paslord kami dito mga boss. At malapit na to sa katotohanan mga boss.
Dito naman mga boss, medyo mapalalim ako dito mga boss, pero mabigyan ko naman yung roamer dito, ang core ng kalaban dito mga boss. At trade naman yung buhay ko. Ito naman mga boss, yung MM nila mabigyan naman natin. Kaya parang dito na tumagtapos mga boss. Shout out sa mga kakampi ko dito na sobrang lakas. Ang lakas ng mga kakampi ko dito, kaya na 10-6 tayo dito mga boss. Yan, napatipi tayo dahil sa sobrang lakas ng mga kakampi natin dito. Shout out sa inyong lahat at lalo sa mga kalaban.